Okay, hello Leo. Welcome sa Happy Angel Reading. Ayan, late ang gaganda ng mga basa sa'yo, nak, no? Ang gaganda, ang ganda ng energy mo. You have a very amazing energy. So ngayon, titingnan natin uli, no? Okay, thank you for reading. Ayan, nag-clear lang tayo ng space, no? So, titignan natin kung ano yung hamon, challenge mo for the uh, week of third, uh, yeah, third week hanggang thirty-one, no? So, titignan natin ang ano mo, kung sa pag-ibig at sa iyong karera rin, no? So, let's see. Kung anong lalabas din, yan na rin din ang titignan natin kung anong mensahe sa'yo, no? Ayan. <clears throat> Para po ito kay Leo. Ayan, you got amazing energy na uh, last month, no? And even the first month, even the first week ng October, no? Beautiful. So, tignan natin ngayon. Siyempre, ang buhay patuloy. Andiyan dyan ang mga hamon, challenges din, no? So, dapat alam yung harapin. Ayan. So, tignan natin. Hingi rin tayo ng gabay, no? Okay. Spirit guide, para po ito kay Leo. Para po kay Leo. Ano pong mensahe ang dapat niyang malaman? Ano po ang dapat niyang malaman? Wow! You're getting ano, Knight of Pentacles na ka. And then, Page of Swords. And then, Ten of Wands. You have Justice in reverse. Meron ka ring Five of Swords. Aba, meron kumakalaban sa'yo, ah. <laughs> Sino to? Oh, hindi ka makapag-decide. <clears throat> So, nak, meron kang Knight of Pentacles, Page of Swords, meron ka rin Ten of Swords, meron kang Justice, Five of Swords, and Two of Swords. <clears throat> And then, nakukuha rin tayo ng iyong Romance Angel. Love yourself first. Nakikita ko may battle ka rito ah. Diba? Hindi pa tapos ang iyong paglalaban. Hindi pa sila gumigive up, nak, no? They're not giving up yet. So, tingnan natin itong guidance mo. Kuha pa tayong guidance. Spiritual understanding. Archangel Rafael. Wow, napakalalim ng ano mo, no? Ng reading mo. At ang ganda ng guidance mo, no? At sa tulong ni Archangel Rafael dito, ang spiritual understanding. So, yung mga card na lumabas dito is nagpapakita kaagad ng sitwasyon na nangangailangan, nangangailangan ng masusing paghahanap at balanse, no? At pag-move on mula sa pain, no? Some of you nakakaranas nito ngayon, Leo. Baka tapos na yung tapos na rin yung battle na nagpapahinga kayo, pero some, some of the battle din meron pa kayo sigurong ano, no? Uh, dapat harapin na hamon, no? Siyempre ang buhay hindi panay ano, no? Hindi panay yung saya-saya, no? Normal po, di ba? So, yan naman po ang totoo, hindi panay panay papetik-petik, no? Ngayon parang it's about time uli na kumilos, no? So, kung nakikita mo nandito ang Knight of Pentacles mo na, no? So, ang love meaning nito actually, dito yung sabihin natin, uh, ang relasyon nyo ay very stable at seryoso. Uh, pero baka too slow naman at masyadong focus ka sa practical things din, no, Leo? Leo, ito yung sabi rin ng card na sabihin natin na ang partner mo ay loyal, committed siya, at magbibigay siya ng security sa'yo. If you're dealing with Taurus, Capricorn, Virgo, nak, no? Uh, kung single ka naman, darating ang iyong taong dependable at seryoso. Masyado, uh, kumbaga ito yung parang masyadong in the beginning, start siya, no? Or it could be yung someone from your past is coming back. Kasi tignan nyo ang horse, nakaharap siya doon sa future, sa ano, nakaharap siya na it's in the positions of past, actually, no? Parang papunta siya sa'yo, mag-i-start uli siya. Or sabihin natin na sa mga single, maaring may manligaw uli sa inyo na dati, dati yung manliligaw, no? From start siya, very slow ang energy. Kumbaga, baka ngayon nagpaparamdam pa lang siya, no? And ito rin yung sinasabi ng ang pagdating nito, uh, siya yung magbi-build ng future sa'yo. Pero baka hindi thrilling din masyado in the beginning, no? Kumbaga, may nakikita ko din dito na love yourself first by appreciating conspiracy rito, no? Uh, um, yan, consistency din dito. So, titignan pa natin mamaya yan. Kukuha tayo ng clarity. At, uh, kumbaga, dito rin, some of you din dito medyo nag-e-enjoy pa being single, no? Pero, uh, dinadahan-dahanan niya ang umibig uli, no? Parang ganyan. And then, andito rin ang injustice na clarified by justice in reverse na. So, kung nakikita mo ito, this is unfairness and imbalance, dishonesty, pag sa, pag nakare, ano siya, no? Naka-reverse. So, may fairness tayong nakikita at imbalance sa relationship mo. Uh, baka may issue na hindi pa nare-resolve. So, medyo feeling mong uh, hindi ka tinitreat din ng equal ng persons mo, no? Possibly may denial or dishonesty involved. Uh, either galing sa iyo or sa partner mo, no? Or sabihin natin, si Archangel Azrael, kasi uh, i-connect ko, no? Si Archangel Azrael, uh, Azrael kasi, uh, Raziel is guiding you to have a spiritual understanding, no? Na hindi ka pwedeng mag-settle for less than a fair treatment, no? So, love yourself first also, na hindi mo ina-avoid ang totoo, no? Yung, yung you need to speak up for what is right and kahit anong sakit niyan, no? So, kung nakikita mo rito itong Page of Swords mo, itong Page of Swords mo, no? Uh, Sa love life mo, uh, maraming new insight at mental energy. Maybe may bagong crush ka or lover na charming or intelligent. No, baka uh, <clears throat> baka immature pa ang, ang emotions, no? Uh, nagbibigay din ito ng mixed signal na too guarded din. Uh, kailangan mo ng clear communications actually, gamitin mo ang spiritual understanding, no, na ni Archangel Raziel para makita mo kung ang taong ito ay worth it na bigyan ng oras o kung kailangan mo lang maging honest sa sarili mo about sa mga expectations, no? So, love yourself first, iniugnay lagi dito sa card mo, no? Para to protect your energy from unnecessary drama. So, ano ba yung mean, ano bang, uh, ano ba yung kaimportansya na ibibigay ni Archangel Raziel? I'm bringing you esoteric informations at symbols and helping you understand the spiritual truth. This is about parang uh, you got a spiritual awakening, nakakaranas ka ng spiritual awakening ngayon. So last time, mga blessing, mga pinaluhod sa'yo, yung mga taong nang-api sa'yo ngayon, yung parang binubuksan yung spiritual side of you, no? Kaya andiyan dyan si Archangel Raziel. So lahat ng, ng very clear na nakikita mo sa'yo, that is provided by Archangel Raziel, no? Yan, even parang through every step, no? Uh, ang mga mensahe is dapat kong iugnay sa kanila, no? Hindi natin las babasahin kundi inuugnay ko, no? Para maging maging more enlightened kayo, enlightened kayo, no? Sa journey ng inyong pag-ibig din, no? So kung makikita mo rito, <coughs> I'm sorry, kailangan mo ng clear communication para ma um, kailangan mo ng clear communications dito, gamitin mo ang, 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 ang spiritual understanding para makita mo taong ito kung worth it ba na bigyan mo siya ng oras o kung kailangan mo mag-honest sa sarili mo about your expectations din. So, ang love your first, first ito yung gusto uh, inano para hindi ka gaanong madrain ng energy mo when dealing with that persons, no? O dealing dyan sa taong ano mo o sa persons mo. Parang nakikita natin dito, itong Five of Swords, uh, may conflict na nagaganap sa inyo at the moment, or let's say na parang feeling mo is defeated ka, no? O kaya nanalo ka nga pero nawala naman ng peace, o ang partner mo. So may nakikita tayong resentment, no, na naiwan. So sinabi ng ng romance angel sa'yo, siguro mag-ano ka muna, mag-energize ka, love yourself muna rito, no? Uh, kumbaga mag-isolate ka muna to, to gain more understanding of yourself, no? Siguro sa temporaring away yan na, or argument na nakakaharap ninyo ngayon, Uh, sa pag-ibig, no? Uh, kailangan siguro na mag-unwind ka muna, no? Or to, yung magsarili ka muna. Hindi yung sinabi ko pinapalayas ka. Ibig sabihin, uh, mag, ano ka, mag-deep contemplate ka. You might want to travel alone para magkaroon ka ng fresh, fresh mind, no? Uh, parang makapag-isip-isip ka kasi mag, mag-hermit mode ka, kumbaga, no? Kasi parang dito is you need to have some ano, clear understanding para ma-absorb mo rin ang spiritual understanding na binibigay sa iyo ni Archangel Casael for you to find the truth din, no? So, kung uh, sabihin natin na ito rin ang pinapagamit sa iyo, no? Para i-let go mo rin ang ego mo, no? At <clears throat> para rin, syempre, magkaroon ka ng peace of mind dito, no? At yan ang pinaka-importante, yung ma-, yung, yung because of the competitiveness sa inyong relationship. So, kailangan mo ng peace of mind muna, no? Para, para manalo ka sa tunggali mo. You need to, you need to have some peace of mind para makapag-isip din, no? Lumalabas siya, oh. Ayan, may gift ka pa from, from God. Wow naman. I hope all lumalabas eh, no? So, kunin natin. Ibig sabihin, gusto niya, <laughs> gusto, uh, yan ang message na yan is para sa'yo. So, yan, gamitin ang spiritual understanding para makapagnilay-nilay at siguradong ma-, maliliwanagan ka. Para, parang kumukuha ka ng sandata or weapon, no? Para sa argumento, medyo ma, ma, uh, medyo tough ang arguments na kinakaharap mo, no? Uh, may, medyo siguro kailangan mo ng explaining to do dyan, no? Look at this one, no? Ten of Swords in reverse, no? So, ang makikita mo, ito merong, merong recovery from the worst pain, no? Medyo sabihin natin merong betrayal, breakup bang nangyayari? Or sabihin natin merong nag-heal na padahan-dahan. Um, ang halimbawa, no, ang pinakamasakit na bahagi is already end up. Andyan siguro may breakup or betrayal sa sobrang hirap na sitwasyon, no? Pero hindi pa rin totally healed, no? At baka nag-aalangan ka pa rin mag-let go ng tuluyan. So, ikaw yung survivor dito actually. Ito yung panahon para gamitin ang spiritual understanding ni Archangel Raziel, no? Ah, uh, syempre, para makamove forward ka, no? At huwag ka nang bumalik sa pain cycle na naranasan mo. So, ito rin na, it, kaya rin may love yourself first, no? Through this complete healing, Kumbaga, wag mo, wag mo nang ibalik yung dati, no? Wag ka nang mag-relapse sa dejections, no? Uh, tanggapin mo na tapos na ang next chapter ng buhay mo na dapat mo nang harapin ang panibago. No, do not look back. Ayan, baka itong babalik pa sa'yo, nagpapahirap sa'yo. Nakita natin mukhang may babalik na magpapahirap. At ito yung dati mo yata na very was given you injustice treatment. Binigyan ka ng injustice treatment na to. Yeah, yes, ando doon pa rin ang pagmamahal na nakikita ko. No? Parang siguro hindi kayo hindi kayo nag-closure ng taong ito eh. Walang closure tapos biglang babalik siya. Parang ginugulo ka. So yung mga energy from last month na medyo binabothered niya. Kasi nakita niya sikat ka na, nakita niya na maganda ka na na. Ayan, pupunta siya sa'yo, no? To those who's dealing also kay ano, no? Kay Libra rin, no? At Earth sign. Some of you naman ginagamit ang, ang anak, no? Ang anak para to get even close sa iyo, no? Uh, parang yun ang anak nyo na ang anak nyo nakikipag-usap para to get back doon sa taong iyon, no? Some of you, no? That's kind of energy na nakikita ko. Gusto kong linawin itong ano. Let's see nga itong unfairness. Tingnan nga natin. Ano tong unfairness? Ano po yung unfairness ito? Tingnan natin. Uy, dal naku, maraming explanation to. Oh, unfairness na. Um, sabihin natin, Leo, you've been giving a lot to these persons, no? Uh, titignan natin ang, reason, ang past ninyo ng taong ito. Injustice talaga. Parang lahat kinuha ang mga kita mo, ang asset mo, ang ari-arian mo. At merong, uh, kumbaga, may nag-third party, no? Isang Pisces, Cancer, Scorpio ang, ang third party involved dito sa past mo. Anyway, this is past, so you don't need to be affected. Kaya lang i-analyze lang natin, no? Kung bakit patu- bakit kanya patuloy na lalapitan since na ano, Two of Wands, hindi ka inaano, parang hindi ka pinalalabas nito, no? Uh, masyadong seloso kunyari, pero siya ang may third party. O ganyan, yung mga parang defense mechanism nila, no? Yung sa mga may third party. Uh, kunyari, hihigpitan ka, seloso, yung pala, may ginagawa na. Ayun, bang, ayun. So, kay, ayan, uh, ikaw pa rin magde-decide if you wanted to get back. Kaya sinabi, putol na yung chapter na yan eh, no? That's all. Dahil alam ng spirit guide na walang idudulot yung, yung kung sakaling bumalik man siya sa'yo.
At nakita mo, may anak na involved, I think, na parang yan ang pinapakausap, ginagawang weapon ng ex mo. No? And since nakita mo, nakita natin ang ginawa rin sa'yo, o me-, medyo sabihin natin, uh, hindi ka rin binibigyan ng pera niyan. Uh, may, may, inju-, may justice in reverse dito na it could be also na sinasaktan ka pa niya. Hindi ka kunyari pinalalabas dito, no? Hindi ka makakuha ng choices sa kanya, hindi ka makapagrason sa kanya, no? Pero ngayon talagang nakita natin you are fighting the battle, no? Nakikipag-argument ka or it's either na gusto mong kunin yung anak mo sa kanya, no? Baka may paternity, paternity legal, uh, legal dispute kayong dalawa, no? At ito, kitang-kita na talagang mayroon siyang ano, ito pala yung nakaraan, no? At nakita mo dito yung, kunyari higpit-higpit siya, no? Pero siya pala yung meron, ayan. O, tapos ngayon siguro, ex, kasi nakita natin ex na rin yung ex niya, no? Ngayon siguro na-realize niya, mas better ka, mas nakokontrol ka niya kaysa sa, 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 sa pinalit sa'yo, no? Ayan, pero ikaw parang ayaw mo na rin kasi nakikipag-battle ka na sa kanya, no? So, pero you're, you're still considering it, eh. Nakikita ko rito parang ano, parang gusto, parang gusto mo na ayaw mo, no? Kasi may two of swords ka rito, oh. Pero alalahanin mo yung message sa'yo dito ng ten of swords in reverse. Nakaalis ka na, huwag ka nang bumalik. <laughs> Parang gano'n. Kaysa bumalik ka, mahalin mo muna ang sarili mo, no? Your self-respect makes you more romantically attractive. Aba, ginustay-gustay ka nito, nilustay-lustay ka nito. Ginamit ka nito masyado, no? Wais to. <laughs> Ayan, no? So, ayan, pero you're still thinking pa, thinking of new potential lovers. So, ibig sabihin, meron ka na, meron na rin nanliligaw sa yung isa pa. It could be, it could be rin Taurus, Capricorn, Virgo ang nanliligaw sa'yo. Pero definitely, may, lal-, may, baka may babalik sa inyo na air sign na dati ninyo na kung nag, ito yung ex nyo rin, no? Pero someone is coming back sa'yo na matagal mo na rin, na may, nag, may nagkakagusto na rin sa'yo dito, Leo. But, uh, I've seen her, nakakilala mo na rin siya, matagal na nanliligaw sa'yo, no? Uh, kumbaga, dinadahan-dahanan ka lang niya, no? Maybe because he wanted, uh, he's seeing that you are about to heal. Parang alam niya ang sikreto mo, alam niya yung what's going on to your love life also. And, and uh, pipinto ko rito, I could feel na maaring siya magiging next na partner, partner mo, no? Ngayon, let's go back dito sa, sa, sa past mo na salbahe. No? Parang iyan din siguro ang iniisip mo. Dahil syempre, sabihin natin, it could be also bothering siya sa, sa mind mo. So, Kasi nga wala kayong closure nito pagkatapos kang iwan, no? Tapos ngayon babalik din. So, ang Two of Swords dito, ito yung sabihin natin nakastuck ka sa isang mahirap na desisyon, no? Na ito nga, mahirap nga naman yan, no? Uh, yung ex mo, ginag ginagayang, ginagawa niyang weapon ng anak, no? Or sabihin natin, uh, ikaw may battle ka pa dito sa ex mo para kunin yung mga bata, no? Or kunin ng anak, no? And yan ang desisyon sa love life mo na hindi mo maiwan-iwan din. Or sabihin natin, hindi mo pa makita ang solusyon sa ganyan energy. Ngayon, kita natin dito, no? So, uh, binib uh, <clears throat> binigyan ka kaagad ng guidance na masasagot mo yan once na unahin mo muna ang pagmamahal sa sarili, no? And then you could fight this battle sa ex mo, no? And ayan, binigyan ka naman ng spiritual understanding ni Archangel Raziel dahil sigurado na makakapili ka and you're gonna make some right decisions dito, no? So, nakikita natin dito ang love yourself din na napakagandang ano, bigay sa'yo, tamang-tama, no? Sa bawat card, ang ating guidance is nagagamit, no? Ibig sabihin, sa bawat journey mo, you are not alone who is who is actually facing your problem. No, andiyan dyan yung mga yung gabay, yung mga energy ng tulong nila, especially in Archangel Raziel. Plus meron ka pa, oh, meron ka pa, may may nag-gift na nag-aantay sa iyo, no? So, kung makikita mo rito, itong dalawa is is do not uh, do not afraid to face the truth din. No, andito naka nakatago, nakapiring ang iyong mga mata. So, ang sabi ang sabi ng spirit guide mo is to release that para makita mo ng maliwanag, no? Para makita mo. Huwag kang, kumbaga, acceptance din. Pag, uh, kung nakita mo yan ang totoo, you need to decide, no? Parang ganun, tinuturuan ka para hindi ka nagmi-mix, no? Dahil this is guided, yung problem na kinakaharap mo, uh, God knows it, no? Kumbaga, papadala sa iyo ang mga deity, yung mga spirit guide para sa iyo na tulungan ka, no? So, ang decision mo ngayon na ito nga ang pinakamahirap na desisyon, and you need to open, you need to remove the blindfold for you to see it clearly, no? Para makita mo talaga ng malinaw, maliwanag, no? So, kita natin dito, pumili ka ng best sa pagde-decide din, ah, bibigyan din kita ng options na it's either na pumili ka ng pang long term or pang short term, <laughs> no? Considered mo yan. So, yung long term na may peace ka ang nakikita natin, no? Kahit pa stressful and immediate ang consequence din. So, Ito rin yung sabi natin kasi when, when the Two of Swords here is parang ina-avoid mo yung dapat mong harapin eh, no? So, unahin mo muna, uh, is, uh, love yourself first, and then that's time na you're gonna get this spiritual understanding, no? At buksan mo ang piling mo sa mata. Nakaalis ka na, huwag ka nang bumalik. So, yan, nakitang-kita mo na kaagad, no? Alam mo na kaagad. And then, you don't need to worry, nakikita natin dito. So, ang dapat mong iwan din dito is ano, no? Uh, parang iyan na rin siguro ang pinapaiwan sa'yo. Pero may battle ka kay ano, sa anak, no? Uh, it's either na ang anak is ginagamit niyang weapon. Uh, pag na-overcome mo na yan, may gift na nag-aantay sa'yo kaagad, oh. Tignan mo, parang this is also tested sa journey ng life no, mo, no? Uh, gift from God, ang sabi ni Archangel Sandalphon. He's, uh, we angels bring you gift from your Creator. Open your arms to receive it. Wow, this is another blessing. Hindi pa natatapos ang blessing mo, no? Kasi parang alam ng spirit guide, you could, you could deal with this, no? So tatanggalin mo lang naman ito. Yung current battle mo talaga, meron kang current battle, no? So sabi ang, ang isip dito, kumbaga, sabihin din siguro na ang battle mo is very tough, pero kailangan mo unahin ang sarili mo. Ang desisyon mo need to need na ang resulta is ang ikaw ang magbe-benefit, hindi ang ibang tao, no? Kita mo yung connections nila, connectivity nila. So these are real situations na nakikita ko na, na nangyayari sa inyo at the moment. Pero hindi, pero ibig sabihin, this is just one of your journey na. No? Ang nakikita lang natin, Major Arcana is Justice, naka-reverse pa. No? So this, this is just a temporary energy na parang challenge ninyo, dagdag weapon ninyo. Na parang tingin natin na kung sa'yo find mo it's very difficult, sa, sa pagdating ng mga tulong sa'yo actually, no? Ayan, no? Yung mga paliwanag na magkaroon ka talaga ng mga understanding how to deal with that, with that decisions na hindi mo madesisyonan. Ayan, no? Madali, kaya mo na ngayon. So ito, pa after niya, meron kang gift from God. Galing kay Archangel Sandalphon. We angels bring you gift from your Creator. Bigay ni Lord to, ha, na, pina, na hinahatid sa'yo ng Archangel Sandalphon. So, accept it, no? I'm willing to accept it, Lord. Sabihin mo ng gano'n, no? Thank you so much. Be grateful. I'm so happy and grateful. Yan ang response, no? Pag nakakarinig kayo ng ganito, ng ganyang gift from God, no? Ayan, sometimes, uh, nakakapulot kayo ng ano, ng piso or mga singko. Pulutin niyo po yan, ha, kasi sinusubukan kayo ng universe na maaring kung kaya mo ba i-handle ang big blessing, kaya mo bang i-handle ang big amount of money, gano'n na sinasabi ni, ni Lord na sinusubo, uh, pinapasubok ka sa mga angel na magtatapon ng mga singko, G's. Pag hindi mo pinulot yan, naku, Pinatakbo mo yung grasya. Okay? So, yan, one good tip po yan. Huwag niyong isnabin ang piso. Ayan, ang singko, ang G's. <laughs> Ayan. Dahil subok yan, no? There is, uh, nakita natin there is challenge ni ano, no? Kung how you will deal with that blessing, no? Kahit gaano siya kaliit, pulutin po ninyo, punasan niyo pag nasa madumi, no? Yan is pagsubok also. Okay? So, thank you and God bless you. I hope, Leo, you like a reading at sana natulungan kita ma na bigyan liwanag ang iyong dapat desisyonan dito, no? So, unahin ang sarili sa anumang mga desisyon. Make sure magbe-benefit ang, ang ikaw, no? At nakikita natin dito na you are being helped by Archangel Raziel also. Pinapakita sa'yo ng maliwanag pa sa tubig, sa kristal, ang mga problema mo, no? Ayan. So, walang dahilan para hindi mo maano, hindi ka makapagdesisyon right away, no? Huwag mo nang dalhin ito ng September. You could finish it right away kasi tapos na yung pinoproblema mo actually, no? Sabagay, the more na papalapit na matapos, the more it will come through to you, eh. Ibig sabihin, that is the final blow, no? Yung closure na rin yan siguro, no? So, <laughs> once it's, once na ano niya to, napagdaanan niyo na to, once na defeat niyo to, the last challenge nyo, ayun na. Ayan, ang gift from God. No? Ayan. So, good luck sa iyong journey rito, uh, Leo, pero napak, uh, uh, binigyan ka ng kaliwanagan. Okay? Thank you and God bless you. Please don't forget to like and subscribe po.